Tao po, magkano po Bear Brand Swak? thirteen. Pabili po ng isa, ito po bayad, fifteen. Ito na po Bear Brand, oh. Ito na rin po sukli, ah.
你别笑。
Ha? Sukli? Candy? Oh, candy na lang. Walang barya eh. Pabili po ng Knorr Chicken Cube. Magkano po? eight po. Kuha ka? Pabili po ng isa. Ito po sampo. Ito po Knorr Cube. Chicken. Ito yung sukli ah. Hmm. Candy uli.
你别笑。
Sukli. Ba yan?
Two hours later.
Magkano po Coke kasalo? thirty po. Kuha ka? Ito ang Coke? Ito po bayad, oh. Mm-mm. Ayan po. Ito na po. Ah, halos mapuno na ho yung alkansya ko dun eh. Apaw na po eh. Kaya binawasan ko. Lah,
Gunggong! Barinig kita sa mukha!